Nakangiti na naman si Idol, mga guys. So, kasi nga ngayong adlaw ay lilimpyuhan ko ang bike niya. Ala, grabe nung nabuksan ko. Gani ganila mutak ang yun di puta. <laughs> Ay, ambot na lang gid. So tara mga guys, samahan nyo ako. Ala, bugayon ta ini ba. Hello, mga morning sa inyo mga guys. Ba, meron tayo ditong isang cube na 29er. So dinulong sa atin ito ni Idol kasi nga daw hindi na maganda yung libot-libot ng kanyang mga biring-biring. Nagraragamak, nagraragutok. Te, sulbaron ta ini ba? <laughs> So bali mga guys, yung gagawin natin dito, siyempre babaklason muna natin lahat ng mga pisa-pisa except mga guys sa may kanyang ano tawag ba dito, head parts. Oo, kasi nga okay pa man daw. Dito lang mga guys, so hindi nabuksan yung mga bottom bracket niya. Tapos yung dalawang gulong-gulong, yung hub niya kasi mga guys, no, ay Mavic Cross Ride. Wow. <laughs> Ay hala, malalon di puta.
Gago!
At dahil nga mga guys, natapos na natin sa pagbaklas ang kanyang bottom bracket bearing, no. Dito naman tayo sa kanyang gulong-gulong. Oh, pero mga guys, nabudlayan ako dito sa may harap. Takot ako mga guys kasi nga sobrang tiga ng paghugot ng unang nagtakod. <laughs> Pero buti na lang mga guys, no, sagad tayo mag-ulo-ulo. <laughs> Ulo-ulo gidya, ay ambot na lang gid. So balik na tayo din mga guys sa pag-ubra, no. Balin tapos ko nang baklasin ang kanyang pulley kasi kailangan natin yan mga guys limpyuhan. Ay sinunod naman natin dito ang kanyang ano, biring-biring sa kanyang ano pala tawag natin, hub. Oo, bali Mavic mga guys ang ating hub. Ay ala, kailangan natin mga guys pukpukin yan ng rubber mallet pag mag-ukas tayo ng kanyang ano tawag ba dito, rear axle tsaka front kasi nga medyo matiga talaga yan mga guys. Abudlay naman yan iduso. <laughs> Hindi yan iduso-duso, pulpugon talang para naman kabalo ka mo bla. Pero hindi metal ang gamito ninyo ha, rubber lang ba, basi magkaranda maak bla kung lampusan ta metal. <laughs> Ay di puta. At dahil natapos na tayo mga guys sa pagbaklas, no, kailangan na natin piswitan ng tubig-tubig mga guys ang kanyang frame. O tapos sa sabunan, ba kinuskos ko talaga yun ng gusto mga guys, o para magtinaw ang iyang gulong-gulong. <laughs> Baw ka nami gid man si Maninoy kon mag-obra ay hindi talaga mapugngan kung may makita ang higko kadison gid ba. <laughs> Ay hala bugalon.
Gago!
So nakita nyo naman mga guys ang puli ni Idol. O kinuskos ko. Baw, grabe talaga mga guys ka itom, no. Ganyan talaga mga problema mga guys pag hindi ma-maintenance ang imo nga mga puli, kahit gaano kamahal dasig na mawasag kon masudlan sa balas-balas. Baw, kita nyo naman siguro ang puli ni Idol. Ceramic pa naman yan. Ay hala, alam nyo naman yung presyo ng ceramic. Oh, nakakabasag ng bulsa, eh, di puta.
Wow!
At dahil nga hindi na maganda mga guys yung tiyog-tiyog na kanyang biring-biring sa harapan, no, ay binayluan na lang ni Maninoy ninyo ng bag-o. Pero bago natin ibalik mga guys yung bag-o na dalawa, siyempre pinlagyan muna natin ito ng papadanlog, pati rin yung pulley niya mga guys, oh. So ito na ngani mga guys si Idol, oh, baw, nagangirit-ngirit gid siya di kalantaw sang iya nga mga pisa-pisa nga nalimpyuhan ko, no. Ay kanami gid man tuod niyo kon imo gid man nga mga pisa malimpyuhan, tapos pagkabuwas mabike ka.
Sana all.
So para nami mga guys ang plastar ng biring-biring ni Idol, oh, ginamitan na natin ng special tool. Sabay kabit mga guys ng pulse spring ni Idol kasi nga 2 pounds lang ito. <laughs> Oo mga guys, ganyan talaga yung Mavic, no. Tapos dito na tayo, oh. Matapos natin ikabit ang kanyang mga cogs ay pahunihin natin ba. So ayan na ngani mga guys, no, nag-uuni-uni na ang iyang wheelset na Mavic Cross Ride. So ba dito naman tayo, oh, balik na tayo mga guys sa pagtakod ng harapang gulong-gulong, tapos pulley. Inuslo ko na este, inangot na pala, oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. Nalipay gid ako sa akon inobra. Kita nyo naman siguro mga guys, no, basta mag-obra ka gani nga may love, abaw love, nakangiti ka gid ya, aragay. <laughs>
Uy, uy, sana all.
So ayan na ngani mga guys, so lagay na lang tayo ng papadanlog, tapos sabay kambya-kambya. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys. Maraming salamat sa inyo. Ay nalipay na ako, nalipay na rin si Idol, oh. Tek, ay tapos na. <laughs> Mapuli na ta kay man, limpyo-limpyo na sa agay kalain. Bike ta boss. Oh. <laughs>